Jules! Mr. Laka Diyos! Jules! Ah, napalakalaka na pala po! Mr. Ilay mo na, Jules! Jules, ano yan? Butete nga, Jules! Jules! Ano yan? Palagi ba? Butete! eh! Butete! Hindi, Jules, nakakain yan! Laso niyan eh! Kunin mo na! Ay, yung nasa dati, yung display doon. Hindi kunin mo, kunin mo ka, Jules! kunin mo! Nandun po doon! Ano yung just huwag kang matakot! bira yan! Wala, wala, wala! Ang lagot. Sabi mo, ayaw ng ilahin.